Kag sa number one, four hundred hectares sang Tanon Strait apektado sang ethanol spill sa Negros Oriental. Pagkaguba sang ethanol pond bangod sang serye sang linog kag mabunok nga ulan. May report si Romeo Subaldo.
Ang ini nga mga pictures kuha ni Margale Bangkairen, isa ka mangingisda sa Kampuyo, Banwa sa Manjuyod sa Negros Oriental. Ang sadto anay mala Maldives nga tubig, daw halos brown na ang kolor. May patay nga mga isda nga naganilutaw. Sa video naman ni Roldan Liguis sang Manjuyod sa gihapon, makit-an ang nagaidas nga mga patay nga mga isda sa higad sang baybayon. Nagaagaw-agaw pula kag brown ang tubig dagat. Amo sini ang sitwasyon sang baybayon sang Manjuyod kag BaisCity nga kabahin pa sang Tanon Strait, ang ginakabig nga largest marine protected area sa Pilipinas. Ginbansagan ang Manjuyod bilang Maldives sang Pilipinas, pero subong ginuntat anay ang pagbaton sang turista bangod sang sitwasyon sang dagat. Ini base sa ginpagwa nga executive order ni Mayor Raffy Andaya. Ginmando sang Environmental Management Bureau Negros Island Region ang temporaryo nga pag-untat sang operation sang Universal Robina Corporation o U R C Ethanol Distillery Plant. Suno kay E M B N I R Director Vicente Los Bañez, antes nagwa ang ilang order, boluntaryo nga nag-untat ang operation sang planta.
Nagkuwan sila, sir, nag-voluntary close sila, sir. Voluntary stoppage sila sa operation nila.
Before pa nagwa ang order,
Until such time na, uh, until such time, yes, before nga magwa ang uh, order, until such time nga ma-address ang problema.
Sa statement nga ginpagwa sang U R C Bais Distillery, ginsiling nila nga ang serye sang linog kag ang pagbunok sang ulan nagresulta sa pagkaguba sang dike. Suno sa E M B, halos fifteen metros ang kalabaon sang dike nga naguba. Naga-coordinate na ang distillery para makontain ang nag-leak nga ethanol. Sa isa ka meeting kaupod ang nagkalain-lain nga mga sektor kag ang lokal nga panguluhan sang BaisCity kag Manjuyod, ginsiling ni Mayor Andaya sang Manjuyod nga bangod sang insidente, apektado ang palangabuhian sa mga mangingisda, turismo sang banwa, kag dako nga halit sa dagat ang dala sang ethanol spill.
Are affected not only livelihood, our tourism industry, especially in our municipality. I think it is about time to make a permanent solution regarding this matter.
Nakalabot na sa Office of the President ang ini nga hitabo kag nagsumite na sang report ang E M B sa D N R National Office parte diri. Ang mangingisda nga nagkuha sa sini nga mga litrato nga si Margil nagsiling nga wala sila makahibalo kung tubtob san-o nga wala sila sang palangabuhian kag kung ano kadako sang halit nga nadala sang hitabo sa ila ginapabugal nga baybayon. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.